Yes, hello mga tol. Dito na ako sa taas, dinala ko na itong ano. Yan. So marami, marami siya. Actually, ano, nanghinayang lang kasi ako. Kasi inunti-unti ito nung nakaraan nakita ko, hinakot nila na makapaglagay nga ng halaman dito sa taas. Ayan, ito na nga po yun. Ayan, inakit pa nila yun. Nasa rooftop po kasi ito eh. Ayan, ngayon, eh kung madalang silang umuwi, lingguhan, minsan hindi. So, napansin ko kasi kahapon, nalalanta na po eh. So, nanghinayang naman ako na maganda rin kasi na merong halaman dito sa taas. Yan, nakakapanghinayang lang kasi na baka mamatay sila dahil hindi nadidiligan. Kaya, didiligan ko na lang mga tol. Eto. So, isa ko siya dito sa masyadong expose sa init. You know, sa rooftop kasi ito eh. Ito, no, expose sa init masyado. Kahit di ko konti lang, basta maano lang. Yan, tingnan nyo yung ano niya, natutuyo na. Oh. Kasi ikaw ba naman mabilad sa init? Ayan oh, tutuyo na. So at least makasurvive. Ayan oh. Konti lang. Bigat kasi ng tubig eh. Ayan oh. Gano rin dito, ayan oh. Yan. Yan, isa ito sa kinuna nung nagkasakit ako. Kinuna nung ate ko, pinainom sa akin. So nakatulong yan. Yan oh. At least diba, mayroong tubig na mahaano. Ayan, tingnan matutuyo na oh. Sayang naman kasi pag natuluyan. Oh. Ito pa oh. Oh. Yan. Oh. Hirap din kaya mag-akyat nito dito. Ito. At least may panlaban na sila ngayon kahit papaano. May lakas na kumbaga. Parang tao lang din yan eh. Pag hindi nakainom, manghihina. Oh, tuyo na ang dahon, no? Sayang kasi. Oh, yun, may pag-asa pang ano, makasurvive. Kung mapapansin nyo, oh, kung sa tao parang ano na yan, bagsak na bagsak na yan, oh, yung mga dahon. Oh. Dapat nakaganyan yung dahon niya, no? Nakaganyan, no? Yan. Eh, walang mga tubig. Yan, dapat ganito ang dahon niya, no? So, diligan natin para lumakas. So, obserbahan natin yung mga tol. Bisitahin natin uli bukas kung sila ay masigla na. Yan, bagsak, oh. Pinakapuno dapat malagyan ng tubig. Yun. Madalang kasi umulan ngayon kaya pag dito sa ulan lang, nako, baka mamatay. Kasi madalang ang umulan eh. Hindi siya maka ano ng tubig. So kailangan basic talaga tubig, mapahalaman, mapatao. Napakahalaga ng tubig kaya huwag tayo mag-aksaya mga tol ha. Yan, ito pa. So nakakalahati na tayo.
Ayan. Ayan. Ito. May bubong dito ng kaunti, pero yun o. Pero kailangan talaga madiligan ng halaman. Yan. May kaunting ano pala dito. Ano bang tawag dito? Sayang, nanghihinayang talaga ako. Kahit pa isa-isang tabo lang yan. Malaking bagay yan sa kanila. Ayun, ganda dito. Laguna dito. Yan, isang ano pa, isang timba pa, tol. Sige, akyat pa tayo ng isang timba. Yan, galing pa ito sa taas. <laughs> Sa baba. Ayan. Ito, dito na tayo. Yan, pangalawang timbahan na to. Ayos to. Makakasurvive yan. Makakasurvive yung mga halaman na yan. Yan. Saan ba? Pinakang puno. Pinakang lalagyan ng hinahanap ko para mag-shoot yung tubig. Ito, meron pa dito. Yun. Saan ba? Hindi makita. Saan pinakang ano? Pinakang buksan ko na nga lang. Yan. Ito pala, pinakamalaki, hindi ko napansin. Ito yung kanina pa, oh. Gumamela ata ito. Yan, oh, kasi laki nung lagayan ko ng ano. Uhaw na uhaw, oh. Higop na higop yung tubig, oh. Yan, binabalikan ko na yung iba. Sige. Ito na ang inyong tubig. Yun. Ito may kaunti pa natira dito. Ubusin na natin. Tinipid ko to kanina eh. Balikan natin to mga tol. Yan. Kaya. Yan. Yan. May laban na yan. May laban na. Init kasi dito oh. Kahit pa. Yeah. Wala talagang ano dito. Yan oh, tuyong-tuyo na oh. Yan. Ubusin na natin to.
Ay, ito, sa ilalim, sa ilalim. Yan. Yan. Tol, pansinin po ninyo bago natin tapusin yung video yan. Oh. Yung mga dahon niya, oh. Itong gumamela. Gumamela nga ba yan? Yan, lanta na. So, tingnan natin bukas, balikan natin kung may improvement. Okay, sige. Dito muna. Kaya pa tayo. Let's go. Boom.